Hello guys and what's up, ako G B L. For today's video nga pala guys, nandito na naman po tayo sa may kapitbahay natin. And then yan nga din po pala guys, makikita nyo nga din po pala dito, nakasama ko nga din po pala dito ang aking mga klase. By the way nga po pala guys, may kukunin nga din po pala kami ang pakong kalabaw. Ang pakong kalabaw nga din po pala guys, ginagamit nga daw po pang decorate. And then nag-aya na nga din po pala ako guys dito sa mga kasama ko na umalis na nga po pala at baka mamaya ay umulan pa. And then yan na po pala, agad sila pong nagsitayuan. By the way nga pala, sila ay bumili dyan ng halo-halo sa may kapitbahay namin. And then yun na nga din po pala, at nagsimula-simula na nga din po kami maglakad dito habang hindi pa naulan. And then makikita nyo na po pala na enjoy na enjoy itong sila, mga klase natin.
Si Cyrus Yato.
Pre, may nga joke. Ano, aba? Yung kamay ko ba?
Talaga?
Hey! Hey! Hey!
Tayo magbayabas.
Hello.
So hi guys! We're going to find some Pakong kalabaw. Let's go!
Hindi naman dyan ang daan ay dito. <laughs> Ano labas malaki?
Ay nga!
Kapare ko mga to.
Pre, hinog na pre, oh, may butas.
Bitina mo. We.
Yung isa pa! Yun na! Yun na!
Ah, ah.
Gopal ba?
Yeah, buto!
Badyo!
Awate kasi kayo.
Wait, ako na! Ako na nga! Awa ka!
Na, yun na! Yun pa! Yeah, patingin daw niya.
Puwing kayo. <laughs> Parang...
Hugutin mo lang.
And then pagkakuha nga din po pala nitong kakao guys, agad na nga din po pala nila itong binuksan. Sabi nga din po pala guys dito ni Prince, eh bakit daw po lasang kamatis, alay ang layo naman. Mm-mm. And then ito nga din po pala guys, yung dadaanan natin. Syempre papakita din po natin dito ang kaklase natin, ang mga nasa likodan. And then nagmadali, madali na nga din po pala kami guys dito ni Prince dahil nakita na nga po pala namin dito ng dami pong bunga ng liputi. And then yun nga po pala, sinadyo na nga din po pala ito agad ni Prince. And then kami naman, sumabay na nga din po pala ako dyan guys sa pag-adyo. And then yung mga kasama natin ay doon na sa may baba. Naghihintay nga din po pala sila dyan guys. And then si Prince nga din po pala guys, nakagat dyan po ng, um, ng kurarang. Kung tawagin dito yung po, yung po bagang kulay orange na maliliit. And then sabi nga din po pala dyan ni Estelle guys, bakit daw po ang daming kape? Hali, sabi ko po hindi ang kape. Ayan nga po pala ang liputi nan guys ay inaalog sa may asin. Mas masarap po yan doon. And then by the way nga pala guys, nandito nga lang di po pala kukunin natin. Naka, nakapangalawang balik na nga lang di po pala tayo dyan guys. Dahil nga po pala yung una kinuha natin, eh mali nga po pala. And then yan nga di po pala, nakakita nga di po pala kami dito ng halabas guys. And then mayroon nga po palang buko sa may itaas. Ang kaso guys, nung nasungkit na guys, eh, ito nga lang pala ay gumaan.
Um, nakalog na nga din po pala ito ng aming masungkit. And then si Prince naman guys, ginawa niya na pong bola itong uh, mura guys. And then yan, shoot naman, charis! Wala palang ano doon. Mm-mm. And then yun na nga di po pala guys, nagsimula na nga di po pala kami dito maglakad. Nangangaligaw-ligaw na nga di po pala kami dito dahil hindi po alam namin kung saan kami pupunta. Dahil ito nga po pala pakong kalabaw, eh, na, talaga naman kung saan saan tumutubo. And then makikita nga di po pala guys dito, ang dadaanan namin ay madami yung tubig guys dahil nga po pala sa nagdaang bagyo. Mm-mm. Ay, by the way nga pala itong dadaanan namin di- dito guys, hindi ko alam kung bakit napakadaming kitikiti dito o yung anak guys ng, um, ng mga lamok. And then nga di po pala is nagsunodan na nga din po pala dito yung aking mga klase. And then, ayaw pa nga di po pala dyan nila guys dumaan dahil nga daw po talaga naman napakalaki ng tubig. Mm-mm. Pero hindi pa naman po pala sila nalulubog dyan. And then pagkadaan nga di po pala namin doon guys, bumalik na nga din po pala kami dito dahil nga po pala wala naman po pala doon ang kukunin namin. Talaga naman po pala kung saan kami napadpad dyan. Um, by the way nga pala guys, hindi nga di po pala namin yung tukoy dito kung saan kami pupunta. Mm-mm. Eh by the way, natapakan nga di po pala guys dito ni Prince itong ipot. Talaga naman napakalambot. Hindi na nga di po pala ito nagamit dahil sobrang katagalan na, inabot na din po pala na bagyo. Eh makikita nyo nga di po pala ang saging guys dito na talaga naman natumba na. Mm-mm. Nalagpasan na nga din po pala namin guys dito ang kukuha namin. Yun lang pala. Nakita na nga po pala namin yun guys pero hindi pa namin kinuha. Sabi po kasi ni Prince, hindi yun. Mm-mm. And then nakakita nga di po pala kami guys dito na puno langka at may nakita nga po pala kami dito na langka. Kaso guys, nung binuksan namin ito, hilaw pa pero dilaw na. Mm-mm. And then sumilong nga di po pala kami guys dito sa may babuyan guys dahil nga po pala inabot kami dito ng ulan. Mm-mm. At ito nga di po pala guys ang sinasabi ni Estel na round two. Ay hindi pala, take two daw po pala. Mm-mm. And dahil nga po pala umulit po kami ng video at babalik nga po pala kami sa amin pinuntahan dahil nga po pala nalagpasan namin ang aming kukunin. Yan nga po pala guys yung aming tama lang na nakuha. And then yung iba nga di po pala guys, kadamihan nga di po pala na nakuha namin ay mali at dadalawa lang naman po ang tama. And then meron nga di po pala dito ang avocado guys na nakuha namin dito sa may baba. Sabi nga po pala ni Estel, hindi daw po avocado yan dahil nga po pala dito ay nasa gubat. And then yan nga po pala guys yung kukunin natin ang uh, pakong kalabaw guys kung tawagin. Mm-hmm. Lagi na ko na lang nakakalimutan. And then syempre guys, nagkanya-kanya na rin po kami dito kumuha guys dahil sa isang tao ay tigbebente po. By the way, na napakadami nga din po pala nang nakuha namin dito. And then kinabukasan nga din po pala guys, pinadala po namin sa aking kaklase guys dahil nga po pala maaga din po akong papasok. And then ito nga po pala guys, na makuha na nga din po pala namin yung mga pako na kinuha namin is pinagbibilang na nga din po pala nila. And then yung iba nga po pala ay kulang pa kaya bumalik pa nga po pala sila. And then si Alvarez nga po pala ay mag-isa na lang kumukuha doon at siya, at siya na nga lang po pala ay kulang pang nakukuha. Mm-mm. And then syempre guys, pagkatapos nga po pala namin makakuha ay umalis na nga din po pala kami at umuwi na.
Dahil baka nga po pala guys, maya-maya, eh, abutan pa kami ng malakas dito ng ulan. Kanina, nung nakakuha na nga din po pala kami niyan guys, is talaga naman nabasa kami dito. And then, ito nga po pala guys, makita nyo naman po pala guys na napakadami po namin na nakuha. And then, yung nga po pala nasa likod natin guys, ay si Prince Alvarez tsaka si Rian. And then, ito nga di po pala guys, nauna na nga di po pala sila umuwi kanina dyan. Na, nahuli na nga lang di po pala kami dyan nung nakakuha na kami. Tatlo na nga lang di po pala kami dyan guys nung kami nahuli. Mm-mm. And ito na nga po pala guys, syempre nung ibinalik na nga din po pala na, um, inalagay na nga lang din po pala namin ito guys sa may, uh, sa may bahay ni Narian guys na makuha na namin. And then yan nga niyo si Cyrus na nagsasabi na siya nga daw po ang pinakang middle na itong aking vlog. Mm-mm. Dahil siya na nga lang din daw po, siya ang lagi nakikita. Sorry guys kung ako'y mali-mali na dito, talaga naman ako'y napapagod na. Mm-mm. Pero guys, kinakailangan na maganda pa din aring video. Mm-mm. And ito nga din po pala guys, yung nakuha namin na liputin. Napakadami nga po pala na yan, isang planggana. Uy, O A. Mm-mm. Um, isang malutan lang po pala na Jollibee pa. Makakabili nga po pala kayo sa Jollibee ng ganayan. Charis! And then, uh, masarap nga din po pala ito guys kapag malamig. And then nung um, nakuha na nga din po namin dyan guys is nag-aya na nga din po pala na sila na umuwi na. By the way, ihatid nga po pala ni Gab dyan si Alvarez at ihatid naman po dito ni, um, ni Cyrus si Estel. And then sumama nga din po pala dyan guys si Rian sa pagsun pag, ah, wala, sa paghatid kay Estel. Mm-hmm. And then by the way nga po pala guys, shoutout nga din po pala natin yung mga klase na yan. Bye bye nga po pala at maraming maraming salamat sa panonood. And then yan nga pala guys, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe, like and share lagi dito sa ating video.